Pagka ba nagagalit si mama mo sa'yo, hindi ba siya lasing?
Hindi po. Lagi po ang galing sa akin yung nakagigising ako na kahit anong oras. Pagkagising ko po, lagi ako sinusumbatan.
Laging...
Sinusumbatan. Lagi na lang daw ako patulog-tulog kahit hapon, umaga.
Eh baka hindi ka tumutulong sa paglinis ng bahay.
Hindi, ako nga po naglilinis doon eh.
Hmm.
Tapos ako pa nagbibili ng bigas tsaka ulam.
No.
Tapos ako pa pinapagalitan. Pag nakikita niya akong binibilang ko galit si Papa, nagagalit. Kinukuha yung pera ko.
Ah.
Kaya lumakay ako sa bahay. Dinadalaw na lang ako ni Papa. Tapos medyo pang wala si tita, umuwi ako sa bahay.
Ano yung gamot na binibili mo kay papa mo?
Ang sakit sa puso po.
Hmm.
Tapos lagi pinapagalitan si Papa pang hindi pang umiinom ng gamot. Parang gusto ni Mama mamatay si Papa.
Ba't mo nasabi yun?
Lagi na lang po kinukuha yung pambili kong gamot.
Sa tingin mo bakit gustong mamatay ni mama mo ang papa mo?
Munggo po.
Kasi gusto ko din pong malaman niyo yung mga...
Ganda sana kung nandito yung nanay sana makausap ko.
Kasi mahirap po yung ano, hindi ko din po makausap yung nanay tapos...
Wala ngayon kasi kagabi pa lang, tumagay-tagay na sila doon. Kasi nga birthday ngayon ng apo ko.
So, gaano po katotoo yung ano, yung lagi daw po siyang sinusumbatan sa kinakain niya?
Ngayon ang birthday.
Gaano po?
Ako po, hindi po ako ganun.
Ang nanay daw po.
Ako, tuwing gabi, binibilang ko yung anak ko na kumpleto.
Mm.
Pag kulang nga sila, ronda ako ng ronda, hanap ko ng hanap.
Mm. Tapos
Pagod na nga sa ano, tapos yun, ganun.
sabi niya, parang gusto ng nanay ko mamatay yung tatay ko dahil pagka binilan ko ng gamot, sobrang galit siya sa akin. Parang ayaw niyang, parang ang ano ho nung bata, parang ayaw po nung nanay na bilhan kayo ng gamot. Kanan, dito, dito. Dito.
Stop ka na sa gilid niya, makikita mo bahay namin. Tuturo ko sa inyo. Tara! Tara po!
Hindi ko po nakikita sila, sir, eh, kung araw-araw ba nandito sila. Minsan kasi wala eh. Wala sila dito minsan.
Tara!
Magandang hapon po. Kilala niyo po si SamBoy? Ah, nandyan po kaya yung... Sino po yung guardian niya?
Andiyan po mama niya. May sakit na si mama niya eh.
Ah,
Bagong opera sa appendix eh. Yung mama niya.
tara. Yeah. Sige po. Thank you, kuya. Thank you po, Nay.
Sa tapat namin.
Yung blue.
Ayun ba yung blue?
Ayun, kaTechRam, dito pa rin tayo. Kailangan ko pong tutukan to. Itong kalagayan po ni Samboy. Hindi lang si Samboy, kaTechRam. Try po natin kung ano po yung pwede natin ano, may payo o may tulong sa mga magulang po ni Samboy. Kasi nakakabahala to eh. Marami na tayong nakausap. Simula sa rugby hanggang sa drugs, hanggang sa kung ano na yung nagagawa, kaTechRam. Yun yung gusto nating maiwasan at maagapan. At ito gusto kong iparating sa mga kabataan na nakasama namin kakaalis. Actually, ayun yung iba pa pala. Nakabantay ho sa amin. Gusto kong iparating to sa inyo na ang hindi pagsunod sa mga magulang ay mapapahamak. Tandaan nyo yan, ha? At yun lang, kaTechRam. Paano, magte-10 na. Matutulong na rin ho kami nito. Ako, siguro, gaganito lang ho ako dito, kaTechRam, dito. Kasi halos maghapon yung mga ugat ko kasi. Sisikapin ko talaga makausap yung magulang. Kasi kung uuwi pa ako, baka hindi ko na naman ano. Okay, kaTechRam, paano? Pahinga po muna kami. Good night, kaTechRam. I love you po. Thank you po ulit sa love and support. I love you po, Mama Chup Chup. Mwah. Okay lang po kayo makausap. Nandiyan po ba si, ano? Nandiyan po ba si ano?
Sino ho?
Si Sam? Samboy?
Nandito po.
Baka pwede po kayo makausap, tay. Okay lang po ba?
Tungkol saan ba?
Eh, baka hindi niyo po kasi alam ang ginagawa ng anak niyo.
Alam ko po yun, gabi-gabi ko nga po hinahanap yun. Oo, kaso nung isang gabi hindi ko nga ho nakita yun eh.
Kaso hindi lang matagal na akong ginagawa, tay. Kawawa po yung mga anak niyo, tay.
Eh, sino pong hindi maawa kung ano eh. Ako mismo magulang eh.
Nagulat nga po ako. Hindi naman po pala kayo ganun ka, ano.
Hindi po nagugutom sa bahay yan, ang mga anak ko. Ewan ko lang, nabarkada lang po sa mga iba dyan. Natutong, ano, gano'n ng nasama sila sa ano eh, natuto sa gano'ng ano eh.
Pasensya na ho kayo kung nakabantay na po ako dito. Kasi gusto ko talaga kayong makausap eh.
Hindi Nalaman ko kagabi nga yun.
Hmm.
Nandun ako sa apo ko kasi birthday ng apo ko.
Ah.
Kaya ginabi ako ng uwi. Pero umuwi naman ako kagabi dito.
Hmm.
Yun nga, sinama ko nga siya doon.
Nakita ko siya tay doon sa ilalim ng tulay tapos meron ho silang ano doon yung parang tinutulugan doon sa parang kanal siya. Ang mahirap kung ano na ho yung pwede niyang matutunang gawin doon.
Ganun yung kapatid niya, ganun nga. Kaya siya na ganun.
Hmm.
Yung Samuel ko.
Oo.
Matigas talaga ulo pagka umuwi dito.
Na-meet ko din po yun eh.
Marami siyang kasama.
Parang ayaw po niyang umuwi dito, nagpapasama po kami.
Hindi, matigas talaga ulo na niya. Kasi pag nasundo ko naman siya, sasama naman dito.
Bakit po kaya tay? Hmm.
Kaso tatakas ulit siya.
Oo.
Tapos yun, sabi ko nga, ano na nga lang, nung hindi ako nabalik sa kumpanya sa trabaho ko, sabi ko, pang ano na nga lang natin, pambili natin bigas, na pang gasolina ko pa kahanap sa inyo.
Hmm. Ah.
Para kung hindi na kayo naawa sa akin, parang lalo ako naghihirap pagka gano'n kasi mantakin mo, sa mahal ng gasolina ngayon, hindi man ako makakaalis pagka hindi ako nagpapagasolina.
Hmm. Oo.
Kaya ngayon nga, nandito na ako, hindi ko dumating nga naman yung mga anak ko, nandiyan na naman. Kasi,
Si Samboy po nasan?
ang tulog pa, nasa taas.
Eh, kahapon nga po pinipilit ko nga lang ho siyang umuwi dito. Ibig sabihin ngayon lang po siya natulog din ho dito.
Uli, mga isang linggo siguro.
Hmm.
Kasi itong linggo na to, kahit anong hanap ko, may nagsasabi naman doon na yung mga ganun din doon na nagtatambay,
Oo.
umalis daw, pumunta daw ng tawag nito.
Ang kwento po niya sa akin, parang ang nanay po yung gustong lumabas na lang para mamalimos. Para ho sa pera, parang gano'n. Tapos mas
Hindi, mga sinungaling na sila. Kahit may makain dito, kahit may makain, di sila nagugutom.
Ah. Hmm. Para marinig lang ho kayo, tay. Pangalan niyo pala, tay?
Samuel Almario ako.
Si Kuya Samuel, si Tatay Samuel kaTechRam. Ilan taon na po kayo?
Mga
Ha? Hindi, pwede. Si Oo.
nagsisinungaling na sila. Kahit hindi na sila nagugutom, hindi sila magugutom. Kasi gaya nga nabalik ko sa trabaho.
Hmm.
Kumpanya po, pasok ko, RSB Tracking.
Oo.
At saka kumikita po akong pinakababa 10,000 isang linggo. Bakit sila magugutom?
Oo.
Yun po ang totoo.
Kasi ang pinakaano po niya, sinusumbat po lagi nung nanay yung kasi gusto ko din pong malaman niyo yung mga
Ganda sana kung nandito yung nanay sana makausap.
kasi mahirap po yung ano, hindi ko din po makausap yung nanay tapos
Wala ngayon kasi kagabi pa lang, tumagay-tagay na sila doon. Kasi nga birthday ngayon ng apo ko.
hmm.
So, gaano po katotoo yung ano, yung lagi daw po siyang sinusumbatan sa kinakain niya?
Ngayon ang birthday.
Gaano po?
Naku po, hindi po ako ganun.
Ang nanay daw po.
Ako, tuwing gabi, binibilang ko yung anak ko na kumpleto.
Mm.
Pag kulang nga sila, ronda ako ng ronda, hanap ko ng hanap.
Mm. Tapos
Pagod na nga sa ano, tapos yun, ganun.
sabi niya, parang gusto ng nanay ko mamatay yung tatay ko dahil pagka binilhan ko ng gamot, sobrang galit siya sa akin. Parang ayaw niyang, parang ang ano ho nung bata, parang ayaw po nung nanay na bilhan kayo ng gamot. Ganun, parang gusto niya pera na lang daw. Yun yung dating po. May sakit po ba kayo sa puso? Ano po bang sakit niyo, tay?
Hindi, high blood lang ako at saka nagme-maintenance ako, di, mura lang naman gamot ko, kaya ko naman.
Ah, high blood. Yung po bang gaano ho kayo kadalas binibilan ng gamot? Kasi sabi po niya, binibilan ho kayo ng gamot sa limos po niya.
Ay, hindi po totoo. Masinungaling na po sila.
Ah.
Yung pong sinasabing wala, kasi minsan hindi ka, yung kayo lang po nagsabi.
So hindi po totoo yun?
May minsan po, mayroon pong nagsasabi sa akin na ginagamit lang po na kaya daw sila nandoon, wala daw po makain.
Mm.
Eh po, kung aakyat po kayo, may bigas dyan.
Mm. Oo.
Kabibili ko lang, kasi pag bumili ako, hindi naman po pa kilo-kilo, yung, kasi sa dami kong anak.
Oo.
Kalahating kaban, yan, ganyan. Hindi po sila nagugutom.
Oo.
At saka yung sila, kasi hindi lang po si Samboy ang layas dito. Lahat po sila nayaya doon sa mga bata na yon na doon.
Oo. Tay, sa tingin niyo bakit ganun yung mga anak niyo, na ganun po yung mga anak niyo?
Hindi ko nga po maintindihan eh. Ako mismo magulang, nahirapan ako kasi wala naman akong pagkukulang sa kanila.
Mm. Oo.
Hindi ko naman sinabing ako kakain sila hindi.
Oo.
Tapos yung nababalitaan ko na ano, na walang makain dito kaya sila ganon. Hindi po totoo, kaya nahiya na nga ako eh.
Oo.
Kasi may nakakakilala sa kanilang nakita silang ganon, sinasabi sa akin.
Mm. So inaano po dito tay na napapabayaan niyo nga sila. Yung gaya nung
Kaya kagabi po nung umuwi ako dito, sumama sa akin doon. Doon ko siya tinanong, nag-iyak siya.
Mm. Oo.
Kasi nagsisinungaling ka ba? Ano yun? Kasi yung mga sumbong sa akin, siyempre kahit sino makakita sa kanila, parang na ano, kasi nga ganyan ang ano nila.
Oo. Oo.
Ito ha, may sample ako, kahit sa kapitbahay ko tanong nyo.
Kung oo.
May nangangarbyado sa mga anak ko, pinakukulong ko.
Mm.
Kasi nga ayokong Sobra akong mapagmahal sa mga anak.
Mm.
Kung hindi man totoo, hindi ayaw niyong maniwala. Kailan lang pinalaya ko rin kasi naawa na rin ako kasi naisip ko kayo man parang sila ang may kasalanan hindi yung taong pinakulong ko, eh. Kaya oo, na parang naawa na.
Ah. May pinakulong kayo dahil akala nyo na ano yung nagrabyado yung anak nyo.
Sa mga anak ko. Oo, parang gano'n. Tapos ngayon lumalabas na sila ang matigas ang ulo. Ngayon parang naisip ko na yung taong napakulong ko, parang hindi totoong siyang ano, na may kasalanan talaga.
Mm. Paano nyo nalaman, Tay?
Hindi, ano talaga, eh, sila rin ang may sumbong na gano'n-gano'n na
Naawa lang po ako sa mga bata, Tay. Kasi tignan nyo po, si Samboy, tapos meron pa palang maliit.
Sus dami niyan, meron pa nga akong apo na alam mo ang totoo niyan bakit ko sila ilalayo sa'kin.
Tapos meron pa pala. Oh. Mm.
Eh, yan ngang mga apo ko, ako pa nagpapalaki, ako nag-aalaga hanggang ngayon meron pa akong isang taon na inalagaan ko.
Ah.
Kung bakit sila papaampon ko na dapat yun kung di ko kaya.
Oh. Ah.
Pinagtiyagaan ko sa hirap nung huminto ako sa trabaho, kahit nga mag-demolish ng bahay, ng bakal lang ang bayad sa akin, yung makakain lang sila.
Mm. And so hindi nyo kayang malayo si Samboy sa inyo?
Hindi po kasi hindi kung totoo nga.
Gusto sumama kagabi. Sabi ko, oo.
Oo nga, oo daw. Silang kasi tinanong ko talaga siya, sumakay ka raw siya sa kotse, ayun nga, sabi ko, "Di mabait naman pala kako, kaso nga anak kako, hindi ko naman wala naman kako sa isip kong gano'n ang gagawin ko sa inyo."
Mm. Mm.
Lalo na ngayon
So, hindi nyo kayang mawala yung anak nyo?
hindi po, kasi ang totoo nga po niyan kahit mga barkada niyang alam kong gano'n, parang inaampon ko na nga sila 'pag nandito sa bahay, eh. Kasi napipikon sila 'pag pinalalayas kong hindi, yung mga kaibigan niya.
Mm. Yung anak po nyo? Ah.
Parang lumalabas na mas mahal niya yung mga kaibigan niya kaysa
Mm. Siguro tay, may problema sa bahay or wag ko kayong magalit.
hindi, okey lang, mas maganda naman yung maintindihan ko yung ano.
Oo. Kasi tay, ganito po yan. Darating yung panahon, mas lalala pa yung bata, yung kung ano po yung mga nalalaman niyo ngayon. Mas napapasama ho siya habang tumatagal pagka hindi ho naagapan.
<coughs>
Gaya nun, hindi na ayaw nang nauwi sa inyo, no? Pagsikapan niyo tay na ano, kasi mahirap. Pag nawala tayo, tapos yung mga anak natin, maiiwan natin silang ganun.
Sayang po yung ano natin, sayang yung ginugugol nating panahon dito. Tsaka malaki yung pananagutan natin tay sa ating Diyos, doon sa mga anak natin na hindi natin sila na papalaki ng maayos.
Ay, ay!
Nararamdaman ko yung ano nung bata, yung love nung bata sa inyo. Parang mas...
Ito, sumunod kay Samboy, oh.
Opo.
Mas maganda pa to, hindi siya sumasama eh.
Pero papunta na doon tay. Bukas makalawa, nasa kalye na rin po yun. Bago kayong magkampante.
Ano kasi nung, ano bang tawag nito? Mag-umpisa sa panganay kong lalaki. Nung araw, ako na mismo nung sumuko. Sa tulay din na minsan nananakit na ako doon sa mas matatanda sa kanila kasi yung parang tinuturuan yung anak ko ng hindi maganda.
Ah.
Di ba?
Paano ho kaya nagsimula yan, tay? Kasi paniguradong ano po eh. Lahat po ng ano may dahilan, may ano. Paano ho nagsimula kaya? Mga kailan ho kaya nagsimulang nagkaganyan ho sila?
Hindi kasi itong ang alam ko mulang nag-aral ko, nagka-cutting classes, kung tawag ng teacher na gano'n, nandoon yung pinapapasok mo, tapos tatawagan ka, hindi pumasok. Tapos hanggang sa hindi na pumasok,
Nagsimula po ba kay Samuel? Kay Samuel po ba nagsimula?
oh, gano'n din. Hanggang grade 2 lang eh, tinatakasan yung, pero wala namang magulang na turuan kang gano'n na
Oo, tama po kayo. Ako naintindihan ko naman, busy po kayo sa trabaho niyo.
sabi,
Eh,
pinagsikapan mong bigyan ng baon, hatid mo pa minsan, tapos ano pala eh, magugulat ka, wala naman sa eskwelahan.
Sa tingin niyo, sa tingin niyo tayo sa barkada?
Oo, natuturuan sila doon sa mga ibang bata na ano, na talagang ang totoo niyan, may mas mahirap pa sa akin.
Bad influence ano? Ah.
Hindi naman ako talaga mahirap na hindi ko sila kaya.
Ay, nagulat nga. Sabi ko nga sa inyo, nagulat po ako sa sitwasyon ng ano niyo.
Ito eh, ako lang isa naghanap buhay kahit papaano.
Ang laki ng bahay.
Ako lang isa naghanap buhay kahit papaano, binigyan ko
Tsaka nga ba, oh, kaTechRam, oh.
sila ng tirahan na ano, ewan ko, ang alam ko di ako nagkulang sa kanila eh. Sila lang ang nagsisinungaling talaga, gumagawa sila ng, para sila maka...
So ngayon dyan, may pagkain po sila?
Mayroon yan.
Ah, kasi napagtanong ko po.
Yung, ayan o, ang sinaing, oh, walang bawas oh.
Opo, napagtanong ko po, kahapon, saan ka huminging kanin kahapon?
Nagsaing sila eh.
Saan ka humingi ng kanin? Kasi may nagsabi sa akin, ikaw humingi lang ng kanin sa labas.
Manghingi ka ba kanin?
Kanino? Sige, kanino? Diyan lang sa labas. Ah, ba't humingi ka ng kanin sa labas?
Kanin eh.
Walang kanin daw.
Walang nagsaing.
Ito.
Totoong.
Eh, may bigas dyan. Ay, sino nagsaing niya na walang bawas?
Sila din. Kagabi.
Kagabi.
Kasi ako tuwing hapon lang ako umuwi.
Hmm.
Yung nanay naman, kahapon wala talaga, alas 4 pumunta doon sa isa kong anak.
Siguro tayo yung ano din, no, yung ano din, yung pag-balance niyo ng oras. Siguro po, bago kayo umalis, ano niyo muna yung kung ano yung pagkain o ano. Minsan kasi, di ba tay?
Hindi, tsaka may tindahan silang inutangan. Kung sakaling open sila, biniling ko silang mangutang kayo ng kung ano. Kasi, ayan, tindahan dito.
Mm,
Nakakautang dyan. Ngayon lang ako nag-stop dyan kasi nga, nung nakaraan na hindi, mayroon ho ito.
mm. So may bigas po pala kayo? Hmm. Akala ko wala ho kayong bigas. Oo. Ang haba ng bahay nila kaTechRam mo.
Ate,
Akala ko nga ano, yung parang barong-barong kaya mas pinipili niyang mabuhay doon sa ano. Oo.
ito pa nga ho, di pa nga ako nauubos oh.
Oo, ang dami. Ano lang, yung ano lang.
Nagsaing ho, walang bawas oh.
Oo.
Oh.
Hmm.
Masisira lang to.
Oo.
Dahil alam ko kagabi pa sinaing to.
Oo. Sino ho yung parang naiwan yung guardian nila, tay? Yung parang...
Nanay nila.
Ah.
Nanay naman nila dito kasi yung hindi naman, wala naman trabaho, dito na siya sa bahay talaga.
Yung kandila.
Mga anong oras ho siya uuwi, tay?
Ha?
Mga anong oras ho siya uuwi?
Hindi ko. Mas maganda siguro kung kausap, pwedeng bumalik na lang siguro kayo.
Oo.
Para yung nanay makausap niyo ng maganda.
Hmm.
Kung ano yung pagkukulang sa mga anak niya.
Pwedeng... Oo.
Kasi ako talaga, hindi ko masabi.
Nakapokus ho kayo sa trabaho.
Focus ko sa trabaho, tapos hindi ko naman talaga pinababayaan sila.
Ano lang tay, advice ko lang, mas kailangan ho nila yung ano nyo, yung makausap po kayo, lalo na si Samuel tay. Kasi nandun lang siya sa tulay, sa ilalim ng tulay. Tapos ang mahirap dyan tay, kung ano na yung mga nagagawa niyang mga bisyo, tapos kung ano na yung mga na-experience niya na.
Nakikita niya, gagayahin niya. Ang ganun na nga eh, nangyari na talaga kasi yung Samuel ko, ano na eh, balita mo, puro ano na eh, hindi na maganda eh.
Hindi ho ba kayo natatakot kung ano pa yung mas malala na pwedeng mangyari sa kanya, tay? Kasi paano bukas makalawa, may mangyari na sa kanya. Baka nagkukulang ho kayo ng time sa anak niyo, kaya Kasi kailangan din ho nila ng ano, yung ano ba, yung ano nung tatay. O anak, kumusta ka na?
Hindi.
Kumain ka na ba?
Hindi.
O kumusta? Ano yung ginawa mo kanina?
Ang alam ko hindi mangyayari yun na kulang ako sa kanila sa pagmamahal kasi
Sa tingin nyo, napaparamdam nyo naman bilang tatay po yung love niyo sa kanila?
bilang isang opo, di po pwedeng ang mga anak ko maargabyado.
Oo.